Pansamantalang bumigat ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng kalsadang ito sa Barangay South Drive, Baguio City pasado alas onse ng umaga kahapon, May thirteen. Ang dahilan, ang pagbangga ng isang taxi sa kasalubong nitong S U V. Sa kuhang video ng ilang mga motorista, makikita ang wasak na harapang bahagi ng dalawang sasakyan.
Papuntang Pacdal yung taxi driver nung allegedly nawalan siya ng ah, control sa manibela. Nag-lock daw ito umano kaya niya nabunggo yung isang kotse na nasa opposite direction. Kaya yung nagkaroon nga ng ah, banggaan.
Dalawang pasahero ng S U V ang nagtamo ng mga sugat na agad isinugod sa pinakamalapit na pagamutan. Wala namang nasaktan mula sa taxi.
Uh, naidala sa ah, hospital by the E M S yung mga laman nung ah, kotse. Pero they were discharged yesterday rin ng hapon.
Dagdag pa nila, hindi naman matarik ang parte ng kalsada.
Mechanical defect nga yung naging problema nung taxi. Kaya niya nabunggo yung, ah, ka, yung nasa opposite direction na kotse.
Nag-usap na rin ang dalawang nasangkot sa insidente at binayaran ng driver ng taxi ang mga gastusin sa pagamutan ng driver at sakay ng S U V. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng mga insidente sa kalsada, buwan-buwan nang nagdaos ng pagpupulong ang Baguio City Police Office kasama ang mga transport groups at samahan ng mga riders sa lungsod para muling ipaalala ang kahalagahan ng maingat na pagmamaneho sa kalsada, lalo na ngayong nalalapit na naman ang panahon ng tag-ulan. Ayon sa Baguio City Police Office, gumagawa na rin sila ng mas malalim na pag-aaral ukol sa mga madalas pinangyayarihan ng aksidente, oras ng insidente at mga posibleng dahilan gaya ng kondisyon ng kalsada at ng mga sasakyan. Samantala, dalawa rin ang sugatan sa Barangay Ag-agat sa Gubo, Kapangan kahapon May thirteen matapos mahulog ang kanilang sinasakyang truck sa halos sampung metrong lalim na bangin. Nagtamo ng sugat sa kanang tenga ang pasahero ng truck habang sugat at galos naman ang natamo ng driver sa ibabang parte ng kanyang katawan.
Galing sila sa mga farm nila siguro sa taas. O baka nag, nag uh, ano sila doon. Pauwi na sila sa kanilang bahay. Sa investigation natin, uh, yung driver is uh, under the influence of liquor. Uh, descending kasi yung ano, pababa, galing sila sa taas. Hindi na siguro siya nag uh, apply ng brake, nakapag-preno, dumiretso na doon sa baba.
Agad namang naitakbo sa pagamutan ang dalawang biktima.
Actually, yung driver, maipit, kaya parang ano lang yung tama niya, parang light. Yung passenger, medyo grabe yung ano niya kasi naipit, na ano yung ulo. Kaya for, nung ano rin for uh, gabi, alas otso siguro.
Sa ngayon ay patuloy pa rin nagpapagaling ang mga ito sa pagamutan. Vanessa Bugtong, R N G News.